Good morning. Good morning, guys. Merry Christmas. Ngayon po ay December 25, no? Ngayon po ay ang aking gagawin ay magtanggal po ako ng dahon sa ilalim, no? Ngayon po ay magtatanggal ako ng dahon. Bakit po ako magtanggal ng dahon sa ilalim? Dito po, no? Unang-una, kung bakit po ako magtanggal ng dahon, kasi po dito po nagtatago yung mga peste. Unang-una, mga peste dito po nagtatago. So ang ginagawa ko po, nagtatanggal po ako ng dahon dito sa baba. At saka yung peste dito nagtatago, kung mag-spray po ako, hindi sila matatamaan, no? Kasi dito sila nagtatago. Lalo na po yung aphids. Yun po. Pag mag-spray po tayo, lalo na yung gamit nating pesticide ay yung hindi systemic, ay hindi sila po matatamaan. So, yan po. Tinatanggal ko po to yung dahon. At saka, maliwalas sa tingnan. Kung maglagay man kami ng abono dito, at saka magdilig, maliwalas po. So, ito po yung aking pamaraan. Pag ganito nakalago yung dahon sa ilalim, tinatanggal ko po. Isa-isa po yan. Tinatanggal ko po yung dahon, no? Para maliwalas, no? At saka hindi po dyan ang mga peste magtago. Kasi maliwalas po siya. Yun po ang aking pamamaraan, no? No? Nilinisan ko po siya. Isa-isa po yan, no? Lahat po ito, uubusin ko po yung mga sa ilalim para maliwalas. So, yan po. Para malinis tingnan. <clears throat> Kasi po yung aphids, pag nag-spray po tayo na nandyan sa baba, pag alam niya po na nakaspray po tayo, hindi yan naakyat pag mayroon pang epekto ng pesticide. Pag kaya na niya po na di na siya makapatay, <laughs> Gani. Dasig. <laughs> Ginakuan ko, gina-video ko duman, ah. <laughs> So, yun po ang aking pamamaraan, no? Tinatanggal ko po to. Merry Christmas, Kap! <laughs> Yan po, nagtatanggal po ko ng dahon sa ilalim para maaliwalas po siya tingnan. Saka yung isa pa po, yung hangin. Yung hangin malakas. So, galaw na galaw yung puno. So, pero pag maliwalas na po siya, maganda po siya tingnan. Magdilig, mag-abono. Hindi po siya mahirap, no? Kasi po, wala na po yung dahon dito. Kasi yung butas ng plastic mulch natin hindi naman gaano kalaki yan. Yan po, no? Yan po ang aking pamamaraan sa pag-alaga.